Hold up.
So, hello everybody! Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. So, for this video guys, magbabaka sakali tayo ngayon ng aking swerte or titingnan natin kung maswerte tayo ngayong araw. Kasi galing po ako sa labas, naggrocery. So, medyo nahihingal pa ako. Yon. So, dumaan ako sa lotto, tumaya ako ng lotto at bumili ng kaskas. Kaskas ba? Kaskas. <laughs> Kaskas. So, ito na lang yung natirang card doon. two hundred at saka tigo one hundred. So, every Chinese New Year dito, parang mayroon silang mga bonus-bonus sa mga nagkakaskas ba. So, titingnan natin kung maswerte tayo ngayon. Pero hindi ko alam kung anong klaseng card to at kung paano manalo dito. Pero pagka nakaskas ko na to, siguro may idea na ako kung paano. So, umpisa na po natin ang pagkaskas. Yun, sana swertehin tayo, no? Para madagdagan yung papremyo ko sa aking paroleta sa aking mga na-upload na mga, ano tawag dito? Upload na video. Premiere. Yun, may paroleta ako sa aking mga premiere na hindi ko masyadong na-attenan din. Ayan, nakalista kayo dyan guys. Naglilista kayo dyan. So, zero dito. Ito fire. So, ano yung fire? So, paano manalo dito ng fire? Ah, sana manalo tayo. Sana may swerte tayo dito, no? Simula nung, ano, nung pumasok yung Chinese New Year, hindi na ako naka, ano tawag dito. Uy! Oh my God! Sana naman mabigyan. Wala. Isa pa. Wala talaga. Oh, oh my God. Hindi pa naparisan. Ay! Oh my God, like. Oh, wala talaga. Isa pa. Oh. Ay, Diyos mio. Wala talaga. Hindi pa dinagdagan ng isang zero. Pag nakatatlo sana. Ito guys, oh. Ay, naku po. Ay, naku guys. Parang wala tayong parang bukya. Muntik na di punggol. Good. <laughs> Wala.
So, parang alam ko na ito guys, o dito, pag nakatatlo, halimbawa, dalawang one hundred thousand, pag nakatatlong one hundred thousand, so tatlo yung one hundred thousand yung panalo mo. Kasi dalawa lang akong one hundred, akala ko one hundred thousand na yung isa o isang milyon pala. Tapos ito, oh, hindi pa dinagdagan. Diyos ko, wala talaga, bokya. Tapos dito, number one ko, eleven at saka nine. So kung mayroon dito eleven at saka nine, kung magkano yung nakalagay, yun ang price mo. Eh, kaso wala namang eleven at saka yun. Kaya walang panalo, bokya. Tapos ito siya, oh, five hundred. Kung may nakalagay dito na five hundred, yun ang panalo mo. May five hundred kang panalo. Kaso, ang nakalagay is fire. Kaya fire, wala, bokya. Tapos ito, bonus, eh, zero naman. So, kung magkano sana nakalagay dito, kahit ipay lang, one hundred. Kaso wala. So, talo tayo ng two hundred. Wala tayong swerte ngayon ng pagbaba. Dati na addict ako dito. Pero nanalo kasi ako dati ng talagang dalawang magkasunod. Nanalo ako ng five thousand. Tapos two hundred yung puhunan. Tapos five thousand yung ano. Ay, naku po, Diyos mio, garapo, na addict ako talaga. As in, na-addict kahit sa umaga, bumababa ako niya, no? Tapos minsan kahit gabi na talaga. Ay, naku po. Hay, sugal. Sugal talaga. Pero ano, pero hindi namang masama kung may control ka sa sarili mo. Kasi dito din sa, sa pagtaya-taya, parang kahit paano, nanalo kasi ako ng malaki dito. So, yun. Kaya yun, kahit paano malaking bagay sa akin yung pag, pagtaya-taya nito at saka pagtaya sa loto at saka ano, kasi maraming beses na rin ako nanalo. Tapos nakapanalo talaga ako ng malaki na hindi naman inabot ng milyon, mga half lang. <laughs> Charot! <laughs> Hindi, charot. Hindi. Oo, mga half lang, mga half million lang na pinakamalaki kong napanalunan dito. Kaya yun. Pero ngayon, nag-aano na ako, naglalaylo-laylo na. Yun, laylo na talaga. Tapos, pagka bumababa na lang, yun, hinihingi, humihingi ako minsan kay Jap ng number. Nakapanalo na rin yan. Minsan, di ba, pagka nag, nagpapahula, nagpapaano, yun. Yun yung mga way na way ko kung bakit minsan nagpapa role, ano? Pabunot-bunot. Kasi mag-share lang ako ng blessings kahit one thousand lang. Yun, mga ganyan. So, yan lang guys. Okay lang kahit mabokya tayo ngayon. So, maraming salamat sa lahat ng nag-support at saka nanood ng aking uh, premiere ngayon at saka video. Yun, syempre, i-upload ko to sa aking Facebook. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood din at nag-susupport din sa akin sa aking F B.
Yon, sa mga followers ko din dyan sa F B. Yon. Thank you so much guys. Mag-iingat po tayong lahat. Happy Chinese New Year! Mwah! Malapit na, malapit na, malapit na matapos. Two days na lang. Bye guys!